Hey you guys!
Hey you guys!
<laughs> Pagkatapos po ng ilang araw, ladies and gentlemen, ayan, eh, eto na. Papakita lang ho namin sa inyo yung mga daanan namin. Pag umuulan, ayan o, ayan, oh. Ayun, grabe. Grabe ang mga daanan dito. Okay, wala kang matatapakang matigas. Puro lahat matubig. <laughs> Kaya, alam nyo, kapag ganito hong tag-ulan at malakas ang ulan, may bagyo, alam nyo na, medyo mahirap. Yun, oh, ang mga dadaanan dito. Okay? Yan, katulad niyan, si Daddy GR. O, tignan ho ninyo. Yan, yung mga daanan ho namin. Oh. Ayan, oh, maputik. Ayun, oh, kita nyo? Maputik na. Kaya nga ho, pag nonstop ang ulan dito, nonstop din yung mga alipunga. <laughs> Minsan nga ho eh, yung alipunga yung nagsasawa na sa mga paa namin. <laughs> Okay, hindi na ho kami. Kaya, <laughs> hindi na kami natatakot sa alipunga. Yung alipunga na ang natatakot sa amin. <laughs> Ayun, ladies and gentlemen, nakita naman ho ninyo yung mga daanan namin dito. Ayan, oh. Oh, grabe. Putik yan. Oh, diba? Oh, wala kang madaanang maganda rito. Matino kapag umuulan. So ngayon, maganda ho yung panahon. Kita naman ho ninyo, haring araw, sumikat na. Ayun, oh. Oh, diba? Kaya ako nga ngayon, eh, baldado ako ngayon. Hindi ako makaalagwa, hindi ako makabukid, or makakuha ng mga pagkain ng mga hayop dito. It's because, ladies and gentlemen, yung paa ko. <laughs> Baldado yung paa ko. Kaya ganun ho yun. Okay? Medyo iika-ika ho ako. Medyo makirot. Hindi ko alam. Pero honestly, I'm still alive. Buhay pa naman tayo. <laughs> Don't worry, guys. Ayan. Kaya dito ho, kapag bumabagyo, umuulan, nako, kailangan mag-stock ka na ng mga pagkain mo. Dahil pag nag-start na ho ang rainy season, malamang sa alamang, ang hirap hong lumabas. Oh, yan ay kung may budget ka. Pero kung wala naman, eh, tiis-tiis na lang.
Diba? Ayun oh. Oh, si Ermat. Kita ninyo? Ayun. Oh, nakabota. Kami. Kita nyo guys. Ayan, ang mga daanan dito. Oh, diba? Ganyan lang. Chill lang. Chill lang yung mga daanan dito, as in very chill. <laughs> Chill na chill. Okay. Ayan, oh. Oh, grabe. Dito. Daanan to. Daanan guys. Daanan ng mga sasakyan. Pero ngayon, wala pa masyadong dumadaan. It's because maputik nga. Ayan, oh. Ikaw ba naman, gusto mo mabalaho dyan? Oh. Oh, di ba? Oh. Tulad na lang nung dinaanan ni JR na yan, oh. Oh. Putik lahat, oh. Tingnan nyo pa. Ayan, oh. Oh, di ba? Yan. Di ko naman ho pwedeng ipakita yung paa ko. Baka mamaya, yak! Kadirder! <laughs> Si John John the Great. Yan. Na gumaling na raw ang kanyang... Actually, ang tawag ho kasi namin sa Alipunga, ladies and gentlemen, Karindanom. Yawn. Pakita nga dyan ng Karindanom mo. Paa, yung paa mo. Ayun, oh. Oo. Oo. Ninyo? Grabe. Grabe. Kaya kung sino hong merong ano dyan, baka naman, pwede kayo magpadala ng oo, pang ano ng mga karindanom ho namin.
Baka naman.
<laughs> Ayan oh guys, oh. Kita ninyo yung mga daanan dito. Sobra. Daanan yan. Oh. Eh dito na sila ngayon sa harapan ng bahay dumadaan dahil medyo matigas-tigas ho ito.
Baka naman.
Oh, ayan oh. Oh, mga daanan yan.
Baka naman.
Ayan.
<laughs>
Sige nga, Jar, pakita mo. Ayan oh. Oh, ayan oh. Ayan, wala ka talagang maapakang ano rito. Oh. Diba? Oh, putik. Putik. Maputik. Putik talaga, as in putik. Oh. Oh, yun oh. Oh. Kita ninyo guys. Ayan, si John John the Great. No kumaro bumagtate. Ah, diba? Ayun. Gandun yun. Oh. Palay naman na ho yun. Itutur namin kayo sa palay ho namin. If ever magkaroon ako ng time na makapunta ron, it's because right now, di pa ako pwedeng umapak sa putik dahil nga ho, yung pako. Baka ma-infection naman eh, mas lalong magka-problema na tayo. Ayun, ayun si Daddy GR. Ayun oh. Oh, ayun oh. Kita ninyo? Yan, yung mga daanan ho sa amin. Maputik talaga. As in sobra. Oh, ayan. Oh. Diba? Ngayon lang ho umaraw.
Daddy Gia!
As in, ngayon lang siya umaraw, ladies and gentlemen. Kaya nga ho, if ever sana, okay, bota, baka naman. <laughs> Bikini Man. <laughs> Ayan. So, Daddy GR. Halika rito, Daddy GR. O, anong request mo sa mga followers natin, Daddy GR? Ano request natin?
Request.
Oh.
Sana
<laughs>
masemento.
Pero suntok sa buwan kung masimento po ito. Ayan. So, ganun guys.
Pasemento mo na, Tita Jun.
<laughs> Wala pa tayong pera. Kaya mo, pag na-monetize <laughs> tayo, saka natin papasimento to. <laughs> Alright, so ngayon, ganito-ganito na lang muna tayo. Yo. Oh, di ba? Yan. Si John John the Great. So guys, maraming maraming salamat sa inyo pong walang sawang suporta. Sa mga nagtatanong ho, bakit napakatagal ho naming mag-upload ni Daddy GR, it's because busy naman ho kasi kami sa bukid and at the same time marami pang inaasikaso na bagay. So sana ho magtuloy-tuloy. Okay, ito pong pag-upload natin ng mga videos natin. Okay guys, salamat sa walang sawang panonood, walang sawang suporta, and hindi po kayo bumibitaw sa amin. Ayan, si Daddy GR. Ayun o, si Daddy GR, siyempre, John Marino po. Peace out!